By the way guys, meron naman tayong katanungan na sasagutin katanungan, sasagutin ko ay sa katanungan ni, tawagin natin siya sa pangalan na Gualberto. Sabi niya, ask ko lang po, situation ko po ngayon sa agency, nag-back out na po ako. Lahat po ng papers ko nasa agency, bago ko daw po lahat makuha, babayaran ko po lahat ng nagastos nila, mahigit seventeen K. Ah, daw po. Ang natapos ko lang po is medical passport TESDA po. Sila po lahat gumastos. Tinatakot po nila ako. Sabi pag magpa-lost passport daw po ako, isurrender daw po nila sa D F A passport ko para di na daw po ako makapag-abroad. Sana mapansin po ma'am. So kung ako sa'yo, bawal po na pinapatubos ang passport. Meron na po tayong bagong batas. So pwede ka naman makipag-ayos dyan sa agency mo. Sabihin mo na yeah, hindi na ako tutuloy pero kukunin ko yung mga original papers ko. Tapos kung magkano yung pababayaran nyo sa akin, babayaran ko yan pero bigyan nyo ako ng resibo. So hindi naman siguro aabot ng seventeen K kasi ibabase ko lang ha, ibabase ko lang sa ibabase ko lang sa ano sa doon sa halaga ng agency na nire-recommend ko. Yung medical na china-charge nila kapag meron ka ng employer talaga ha, puntang Singapore to, one thousand seven hundred lang. Tapos yung TESDA three hundred, ah, four thousand three hundred fifty. So, paano umabot ng seventeen K yung, tapos yung passport nasa nine hundred lang po yan. Kahit i-search nyo pa yan sa Google, nine hundred something lang po yan pesos. So, paano umabot ng ano, ng seventeen thousand K? So, hingan nyo po sila ng resibo at saka sabihin nyo dyan sa agency nyo na uh, kukunin ko lahat na mga papers ko, original papers ko kasi uh, babayaran ko naman kayo sa mga nagastos nyo pero hindi ganyan kalaki dapat. Hingan mo sila ng resibo or mayroon kang another choice. Pwede kang pumunta or idulog mo yan sa P O A A. Sabihin mo dun sa P O A A na gusto mo na mag-back out tapos ito yung pinapabayaran nila sa'yo kasi baka wala ka pang employer. So kung wala ka pang employer, anytime pwedeng pwede ka mag uh, pwedeng pwede ka mag uh, back out. So hindi pa ganun kalaki ang babayaran mo kung wala pa namang O E C na na gastos yung magiging employer mo. So kung ako sa'yo, idulog mo yan sa P O A A. Pero kung ayaw mo, hingan mo ng resibo yung agency mo sa mga nagastos nila. So, ang advice ko rin sa'yo, kung magpa-lost passport ka, dapat hindi mo sabihin, sa, hindi mo sinabi sa agency mo or hindi mo sasabihin sa kanila na magpapa-lost passport ka. Ganun lang yun. So, pananakot lang po yung ginagawa nila. Pero, against the law po ang pag-hold ng passport or pagpapatubos. Kaya pwedeng pwede mo yan sila ireklamo sa pulis. Or maliban na lang kung meron kang pinirmahan na pumapayag ka na hawakan nila yung passport mo or hold nila yung passport mo.